Limampu ang sugatan, kabilang na ang isang buntis sa banggaan ng dalawang pampasaherong jeep sa Iloilo. Samantala, naaresto naman ng mga otoridad ang isa sa mga most wanted na drug pusher sa Mandaue City, Cebu. Ito ang balita ni Lalaine Moreno.
Malubha ngayon ang kalagayan ng isang apat na buwang buntis na kabilang sa limampung pasaherong nasugatan sa banggaan ng dalawang pampasaherong jeep sa barangay Trapiche, Utod, Iloilo kanina. Isinugod rin sa ospital ang dalawang tsoper ng mga jeep. Ayon sa mga nakakita sa pangyayari, matulin ang takbo ng jeep na papuntang Miagao at hindi na naiwasan ang kasalubong na jeep na mula naman sa Tigbauan. Sa lakas ng pagkakabangga, nawasak ang harapang bahagi ng dalawang sasakyan at nagkalat pa ang dugo ng mga biktima sa loob. Sa ngayon ay patuloy nang inoobserbahan ang kondisyon ng mga biktima habang iniimbestigahan na rin ng mga otoridad ang insidente. Samantala, sa bahagi naman ng Mandaue City sa Cebu ay naaresto ng mga otoridad ang isa sa umano'y most wanted na drug pusher. Ang suspect na si Aram Lasco alias Andrew ay nadakip sa buy-bust operation kagabi sa Barangay Subang Dako.
Conduct mi briefing nga if mag-touch siya sa iyang head, so naa may pre-arranged signal, pag mag-touch siya sa iyang head, it means na consume na ang ilang transaction, nakapalit na siya with exchange sa item to illegal drugs. So mao to ni rush up mi sa ilahang nahimutangan.
Nasamsam sa lalaki ang tatlumpung pakete ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit sa dalawampu't isang libong piso. May nakuha ring baril, magazine at mga bala sa suspect. Sa ngayon ay naisumite na sa P N P Crime Laboratory ang mga ebidensyang nakumpiska mula sa suspect na nakadetini sa City Police Station two. Tiniyak naman ng P N P na masusundan pa ang kanilang operasyon alinsunod sa kampanya kontra krimen at iligal na droga ni incoming President Rodrigo Duterte.
Illegal drugs is the number one priority sa kanyang administration. Ano? So, uh, Mandaue City Police Office is, uh, is uh, in unison in the call of the incoming president na to get rid of our country of illegal drugs.
Si alias Andrew ay pangatlo na sa mga naarestong most wanted person sa Mandaue City sa ilalim ng Oplan Lambat Sibat ng P N P. Kasama ang Cebu News Team, Lalaine Moreno, U N T V News Worldwide.